Lalaking nanakawan ng ID, hindi makahanap ng trabaho dahil sa mga criminal record na hindi naman niya ginawa. Nang dahil sa ninakaw na ID, nasira ang kinabukasan ng isang lalaki dahil walang tumatanggap sa mga job applications niya dahil meron daw siyang criminal record. Kung ano ang kinahinatnan ng lalaki, eto. Taong 2019 nang magbakasyon ang ngayoy 24 anyos na si Rami Batik sa London para sa holiday, bitbit ang kanyang passport at ID at nilibot ang United Kingdom. Doon din napansin ng lalaki na wala na pala sa kanya ang kanyang ID at inakala na baka naiwan niya lang ito o di naman kaya ninakaw. Ipinagsawalang bahala ito ni Rami at ginamit na lang ang kanyang passport para makabalik sa Germany at nag-apply na lang para makakuha ng bago. Makalipas ang ilang taon, nakatapos ng pag-aaral si Rami at nakatanggap ng mga job offers at kung tutuusin ay swerte ito dahil trabaho na mismo ang lumalapit sa kanya. Pero biglang naglaho ang mga job offers na yan nang madiskubre ng mga employers na merong criminal records si Rami sa UK na ipinagtaka naman ng lalaki. Marami rin daw siyang pruweba para patunayan na wala siyang kasalanan katulad ng stamps sa kanyang passport at nasa Tunisia rin daw siya sa kaparehas na panahon na naitala ang mga records na yan. Ang gumamit sa ID ni Rami nakulong sa loob ng 18 buwan dahil sa patong-patong na reklamo katulad ng pagmamaneho ng walang lisensya o insurance, fraud at paggamit ng ID ng ibang tao at sa kasamaang palad, nadagdagan pa ang mga criminal records sa pangalan niya. Dahil sa perwisyong dala nito, naging malaking problema para kay Rami ang paghahanap ng trabaho. Umabot pa sa punto na kinailangan niyang ibenta ang kanyang sasakyan para lang mabayaran ang mga bills. Samantala, makikipagtulungan naman ang The Met o otoridad na may kakayahan na mag-access ng database para mabura na ang mga records na nakapangalan kay Rami. Ikaw, sa tingin mo ba ay sapat na ang pagkakakulong para sa perwisyo na naidulot nito sa biktima? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.